Magandang araw mga Aklanon. So narito tayo ngayon para magluto ng seafoods. Siyempre yung seafoods natin is yung tulya, yung yung pasayan o shrimp sa English. Di ko alam kasi sa Tagalog yun eh. <laughs> Bas, baka lukon. <laughs> And then yung ano, tahong. Hindi tahong ni Kyla ha. So ngayon, nagisa muna tayo ng butter na may konting, konting, konting mantika lang. And then para mawala yung lansa, nilagay, nilagyan na natin ng luya. So ayan, konting luya lang. Tapos tamang apoy. Tapos yung sandok pala natin is made from kawayan. And then yung ano, made from niyog. So one hundred fifty pesos daw yan. And then nilagay na natin yung bawang. Tapos meron pang balat yan para mas mabango. So igigasa lang natin hanggang mag golden brown. Ayan. Golden brown ha, hindi maging gold. So ilagay na natin yung sili haba para medyo maanghang ng konti. May konting sipang anghang. So halu-haluin lang natin ng bahagya. Then shout out pala dyan sa mga taga Imperial Appliance Plaza, Kalibo Branch. Lalong-lalo na kay Sir Neil Magdaluyo. So gwapong-gwapong manager namin. At kay Sir Ricky De La Cruz din. So siyempre, pareho silang gwapo. So ayan, igisa muna natin at ilagay yung lukon, pasayan, or shrimp sa English. Hindi ko talaga alam kung ano yung Tagalog ng shrimp, nakalimutan ko. On the spot kasi ito yung ano na to, yung video na to, kaya hindi ko, wala akong mapagtanungan dito. So ilagay na natin yung tulya. So ilagay ng paunti-unti, huwag ibuhos kasi masisira yung lukon, shrimp at pasayan natin. <laughs> So ayan, halo-haluin lang para hindi masunog kasi medyo lakas yung apoy natin. Siyempre pag mahina yan, siyempre hindi maluluto, di ba? So mas mabilis kasi maglalaba pa ako. So ayan, lagyan na natin yung tahong. So yung tahong is ano, walang ano, walang dumi kasi minsan diyan may mga ano pa, amoy lupa pa. Naranasan mo na rin ba na kumain ng tahong? Yung yung konti na lang, tapos humihigop ka ng sabaw, tapos pagkuha mo ng tahong, may lupa pa pala or buhangin, <laughs> tapos mabaho pala, <laughs> yung walang laman, yung patay pala. Lang, eh, <laughs> ilang beses kasi naranasan yan eh. So ayan, ihalu-haluin lang natin ng maigi para balance yung pagkaluto. Takpan muna natin ng ilang minuto. At pagkatapos ng ilang minuto, ayan, nabuksan na natin ulit. Tapos halu-haluin lang para maging balance yung pagkaluto niya.
Yan. Lapitan natin ng masyado para makita natin yung maliit na tulya, <laughs> yung laman. Yan. Pero in fairness, masarap din yan. Lalo-lalo sa mga nagbe-breastfeeds. Yan. Halu-haluin lang natin. Yan. At ayan na nga, medyo mm, ang bango na ng seafoods natin. Ayan. Malapit nang maluto. Nakakagutom ah. So ayan. Sobrang sarap ito. At ayan na nga, luto na. So, hindi naman tayo magmumukbang. So, titikman lang natin kasi <laughs> marami pa kaming kakain nito. So, ayan. Uunahin ko yung tahong. Tikman natin, masarap. Mm, ayan, masarap nga. Tapos yung tulya. So, maliit pero sagana yan sa calcium. At sa mga iodine. Iodine pala. And then yung lukon, shrimp o pasayan. So, titikman din natin. So, titikman lang, hindi tayo magmumukbang. Kasi marami pa kaming kakain yan. Nagluto lang ako. Ayan. At syempre, tanggalin muna natin yung balat ng lukon, pasayan at shrimp na yan. Hindi ko talaga, ano, alam yung Tagalog nito. So, ayan. Yun nga, medyo masarap. Hindi siya masyadong maalat. Kasi konting asin lang yung nilagay natin. So, konti lang yung kainin natin. Di na yan, panay pili pa ako. Pero alam kong pare-pareho lang yung laki ng mga, yung ano, ng tulya natin at ng tahong natin. So ayan, kain pa na tayong konti. Konting-konti lang para matikman lahat. Ayan, pili pa tayo. So ayun, bago magtapos. Oh, ayun, nahulog. <laughs> Sayang, wala pang five minutes. So bye-bye for now.